Alam nyo ba, ayon sa research, may isang parenting style na pinaka-effective sa pagpapalaki ng bata. Tinatawag itong authoritative parenting. Ibig sabihin, hindi sobrang higpit na parang authoritarian at hindi rin sobrang luwag na parang permissive. Ito ay balanse ng love at guidance. May rules pero may warmth. May discipline pero may bukas na komunikasyon. Ayon sa American Psychological Association, ang mga batang lumaki sa ganitong style ay mas mataas ang grades, mas magaling ang self-control, at mas healthy ang relationships. Sa Pilipinas, ayon sa study ng Ateneo de Manila University, ang mga kabataang may magulang na may disiplina at open communication ay mas mababa ang risk ng depression at ng risky behavior. Kaya tandaan, ang tunay na effective parenting ay hindi lang puro lambing. Do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Dahil sa huli, ang goal natin ay hindi lang para tayo ang masunod, kundi para lumaking mabuti at may takot sa Diyos ang ating mga anak.